Dapat bang basahin ang Bibliya? Dapat nating basahin ang Bibliya sapagkat ito ay ang salita ng Diyos para sa atin. Sinasabi sa aklat ng Timoteo tatlo, labing-anim na ang Bibliya ay hiningahan ng Diyos, ito ang salita ng Diyos para sa atin. Napakaraming mga katanungan ng mga taong nag-aaral ng pilosopiya at maging ng mga ordinaryong tao ang binigyang kasagutan ng Diyos sa Bibliya. Kagaya ng mga sumusunod na katanungan, ano ba ang kahulugan ng buhay? Saan ba ako nanggaling? Mayroon bang buhay pagkatapos ng kamatayan? Ano ba ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan? Papaano ako makakapunta sa langit? Bakit puno ang mundo ng kasamaan? Bakit ako nahihirapang gumawa ng mabuti? Bukod sa pagbibigay kasagutan sa mga maraming katanungang ito, nagbibigay rin ang Bibliya ng mga payo sa buhay kagaya ng, ano ang dapat kong hanapin sa aking magiging asawa? Papaano magtatagumpay ang aming buhay mag-asawa? Papaano ako magiging isang mabuting kaibigan? Papaano ako magiging mabuting magulang? Ano ba ang ibig sabihin ng tagumpay at papaano ko ito maaabot? Papaano ako magbabago? Ano ba ang mahalaga sa buhay? Papaano ako gagawa ng desisyon na hindi ko pagsisisihan sa bandang huli? Papaano ko mabibigyan ng kasiyahan ang Diyos? Papaano ko makakamit ang kapatawaran? Papaano ko mapagtatagumpayan ang mga pagsubok at mga pangit na pangyayari sa aking buhay? Dapat nating basahin at pag-aralan ang Bibliya dahil ito ay lubos na mapagkakatiwalaan at walang pagkakamali. Malaki ang kaibahan ng Bibliya sa ibang mga banal na aklat na hindi naman nagtuturo ng katotohanan ngunit nag-aanyaya na sila ay pagtiwalaan. Sa halip, inaanyayahan tayo ng Bibliya na subukan ito sa pamamagitan ng pagsusuri sa daan-daang detalyadong mga hula rito, sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga nangyari sa kasaysayan, at sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga katotohanan sa siyensya na pinatutunayan dito. Ang mga nagsasabing ang Bibliya ay may mga kamalian ay tinakpan na ang kanilang mga tainga sa katotohanan. Minsan nagtanong si Jesus kung ano ang mas madaling sabihin, pinatawad ka na sa iyong mga kasalanan, o tumayo ka, at lumakad.
Pagkatapos ay kanyang pinatunayan na mayroon siyang kakayahang magpatawad ng kasalanan, isang bagay na hindi nakikita ng ating mga mata, sa pamamagitan ng pagpapagaling sa isang paralitiko, isang bagay na nakikita ng mga taong nakapalibot sa kanya. Gaya nito, binigyan niya tayo ng katiyakan na ang salita ng Diyos ay totoo sa pamamagitan ng mga espiritual na katotohanan na hindi kayang ipaliwanag ng pandama at sa pagpapatunay ng Diyos sa kanyang sarili sa pamamagitan ng mga bagay na ating masusuri, sa kasaysayan, siyensya at sa ating budi. Dapat nating basahin at pag-aralan ang Biblia sapagkat hindi nagbabago ang Diyos. At dahil hindi rin nagbabago ang makasalanang katayuan ng sangkatauhan sa harapan ng Diyos, ito ay mahalaga para sa atin. Samantalang ang teknolohiya ay nagbabago, ang mga pagnanasa at katangian ng tao ay hindi nagbabago. Makikita mo na habang binabasa mo ang bawat pahina ng Biblia, malalaman mo na walang nagbago sa ilalim ng araw. At habang ang sangkatauhan ay patuloy sa paghahanap ng kahulugan ng buhay at kasiyahan sa mga maling lugar, ang Diyos, ang ating mabuti at mapagbiyayang manlilikha ay inihayag sa kanyang salita kung ano ang makapagbibigay sa atin ng pangwalang hanggang kasiyahan. Ang Biblia ay napakahalaga kaya nga sinabi mismo ni Jesus, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos, Mateo Kapitulo four versikulo four. Sa madaling salita, kung nais mong magkaroon ng matagumpay na buhay tulad ng nais ng Diyos para sa iyo, pakinggan mo at sundin ang mga nakasulat sa salita ng Diyos. Mas higit itong di hamak kaysa sa pisikal na pagkain. Dapat nating basahin at pag-aralan ang Biblia dahil napakaraming mga maling aral at turo ang naglapana ngayon sa mundo. Ang Biblia ang tanging instrumento upang malaman natin kung ano ang tama at ang maling katuruan. Itinuturo sa atin ng Biblia kung ano at sino ang Diyos. Kung mali ang ating pangunawa kung ano at sino ang Diyos ay tulad na rin ito ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, o hindi tunay na Diyos. Itinuturo sa atin ng Biblia kung papaano makapupunta sa langit ang isang tao, at hindi ito sa pamamagitan ng sariling katwiran o kabaitan o sa pamamagitan ng pagpapabautismo, o anumang ating ginagawa, Juan Kapitulo fourteen versikulo sais, Efeso Kapitulo two versikulo uno hanggang ten, Isaias Kapitulo fifty-three versikulo sais, Roma Kapitulo three versikulo ten f, five is to eight, twenty-three minuto pasado alas sais, ten is to nine minus thirteen. Ipinapakita rin sa atin ng salita ng Diyos kung gaano tayo iniibig ng Diyos, Roma Kapitulo singko versikulo sais hanggang eight, Isaias Kapitulo fifty-three versikulo one f.
Sa pamamagitan ng pagkaunawa natin sa Biblia, tayo ay naaakit din naman na ibigin ang Diyos, Unang Juan Kapitulo four versikulo labing-walo. Bibigyan ka ng kakayahan ng Biblia upang paglingkuran ang Diyos, Ikalawang Timoteo Kapitulo tres versikulo labing-siyete. Efeso Kapitulo sais versikulo labing-siyete, Hebreo Kapitulo four versikulo dose. Tutulungan ka ng Biblia na malaman kung paano ka maliligtas sa iyong mga kasalanan at sa kaparusahan nito, Ikalawang Timoteo Kapitulo tres versikulo kinse. Ang pagbubulay-bulay at pagsunod sa mga itinuturo ng Biblia ay siyang susi ng katagumpayan sa iyong buhay, Josue Kapitulo uno versikulo otso, Santiago Kapitulo uno versikulo twenty-five. Tutulungan ka ng salita ng Diyos na makita ang iyong mga kasalanan at tutulungan ka nito na talikuran ang mga iyon, Awit Kapitulo one nineteen versikulo nine, onse. Gagabayan ka nito sa buhay, Awit Kapitulo thirty-two versikulo eight, one nineteen is to ninety-nine, Kawikaan Kapitulo uno versikulo sais. Tutulungan ka ng Biblia upang hindi masayang ang maraming taon sa iyong buhay sa mga bagay na panandalian at walang kabuluhan, Mateo Kapitulo siyete versikulo twenty-four hanggang twenty-seven. Ang pagbabasa at pag-aaral ng Biblia ay makatutulong sa iyo upang makita ang mga bitag ng tukso at makaiwas sa sakit na dulot niyon at upang matuto ka sa mga pagkakamali ng iba. Ang karanasan ay magaling na guro, ngunit pagdating sa pagkatuto natin tungkol sa kasalanan, ang Biblia ay higit na magaling na guro. Mabuting matuto sa mga kamalian ng iba. Napakaraming tauhan at kwento sa Biblia na pwede nating maging halimbawa at pagkunan kapwa ng positibo at negatibong mga aral na maaari nating isapamuhay. Halimbawa ay ang buhay ni Haring David. Ang tagumpay niya laban kay Goliath ay nagtuturo sa atin na ang Diyos ay makapangyarihan higit sa anumang mga bagay na ating kinakaharap, Unang Samuel Kapitulo labing-siyete. Ipinakikita naman ng nagawang pakikiapid ni David kay Bathsheba kung gaano katagal at kalala ang resulta ng isang kasalanan o panandaliang aliw, Ikalawang Samuel Kapitulo onse f. Kung alam natin ang itinuturo ng Biblia, bibigyan tayo nito ng tunay na pag-asa at tunay na kapayapaan sa panahon na tayo ay nakakaranas ng kawalang pag-asa at kawalang katiyakan, Roma Kapitulo kinse versikulo four, Awit Kapitulo one twelve versikulo siyete, Habakuk labing-siyete minuto pasado alas tres minus nineteen.
Ang Biblia ay isang aklat na hindi lamang binabasa. Ito ay aklat na dapat pag-aralan at isapamuhay din naman. Kung hindi, para lang itong paglulo ng pagkain na hindi nginunguya at pagkatapos ay iluluwa rin. Walang makukuhang nutrisyon sa ganitong paraan. Ang Biblia ay ang salita ng Diyos. Ang pag-aaral ng Biblia ay maikukumpara sa pagmimina ng ginto. Kung hindi mo ibubuhos ang iyong buong lakas sa paghahanap, maaaring ang mahahanap mo lamang ay maliit na piraso ng ginto, subalit kung ibubuhos mo ang iyong lakas at hahanapin mo ito ng masigasig at buong sikap, higit na malaking gantimpala ang mapapasaiyo. Ang kahalagahan ng ating buhay ay nakasalalay sa salita ng Diyos dahil ang Diyos ang may gawa sa atin. Dapat sa tunay na Diyos tayo magtiwala guys. Di masama ang magbasa ng salita or Bible. Ang mahalaga wag tayong malidaw nin human, maging matalino tayo sa lahat dahil si Lucifer ay nagpapanggap din mabait. Kaya tayo ay magbantay kung ano ang mabuti at kung ano ang nakalulugod sa Diyos.